Panlaban daw sa pertussis ang lagundi. Pero may paglilinaw riyan ang Department of Health. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Umabot na rin sa Quezon Province ang sakit na whooping cough o pertussis. Sa datos ng Quezon Provincial Health Office, 7 kumpirmadong kaso ng pertussis ang naitala mula January 1 hanggang nitong March 30. Lahat sila hindi pa raw nabakunahan laban sa pertussis. Wala namang nai-report na namatay sa probinsya, pero sa buong bansa, umabot na sa 49 ang namatay sa pertussis. Mula yan sa halos 900 kasong naitala hanggang nitong March 23. Sabi ng Department of Health, mga batang edad 5 gulang pababa ang pinakatinatamaan ng pertussis. Karamihan, mga hindi pa nababakunahan. Nauna na nagdeklara ng pertussis outbreak sa Quezon City at Iloilo City.
One possible reason is baka ang ating kababayan, simula nung nag-call tayo ng attention na merong pertussis outbreak na nangyayari, baka naging mas maingat sila.
Sa ngayon, plateauing o hindi tumataas o bumababa ang mga naitatalang kaso ng pertussis sa bansa. Malalaman pa raw ng DOH sa loob ng 4 hanggang 6 na linggo kung may epekto ang pagbabakuna ng pentavalent vaccine sa trend ng mga kaso.
Within the next few days after vaccination, pwede pa rin mahawa yung bata or pwede pa rin siya makahawa. Pero habang tumatagal, after 1 week, after 2 weeks, hindi na siya tatablan. Kaya bibigyan natin ng panahon para tingnan natin yung resulta kung tumatalab na siya.
Umorder na ang DOH ng 3 milyon doses ng pentavalent vaccines. Habang wala pa, mungkahi ni Senator Francis Tolentino gumamit muna ng herbal medicine gaya ng lagundi panlaban sa pertussis. Paalala lang ng DOH, bagamat makakatulong ito sa mga sintomas gaya ng ubo, hindi ito ang mismong lunas sa sakit.
Hindi siya antibiotic. Ang gamot sa pertussis ay antibiotic. Nare-reseta yan. Hindi yung lagundi yung maggagamot dun sa mikrobyo ng pertussis.
Sa mga wala pang bakuna, patuloy ang panawagan ng DOH sa mga magulang.
Huwag muna nating pahalik-halik or ipapasa-pasa sa mga kamag-anak, sa mga bisita, kasi tayong mga matatanda, maaaring di tayo maapektuhan dahil malakas yung resistensya natin, pero baka madala natin sa mga baby na hindi pa kumpleto ang bakuna.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.